So yun, nandito tayo syempre ngayon sa Colnago, Manila dahil meron tayong bagong bike. So tara, samahan niyo ako. Let's go! Wow, dito makikita niyo yung mga nagaganda ang mga bike. Ayan o, syempre, dahil yan sa Colnago. Sir, magandang hapon po.
Hapon po.
Kaya pwede ba tayo mag-bike check? <laughs> Ito, ano tawag dito? Road bike?
Yan yung road bike natin dati na yan yung capsule bike na V3RS. Yan yung unang panalo ni Pogacar.
Ito yung bike na gamit mismo.
Capsule bike, same.
Okay, magkano yung ganito?
Yung unang labas po niyan is nasa 880.
880,000. So ito magkano to? Ngayon? Used na siya, di ba?
Ngayon, used na po siya.
Second hand. Magkano ang market value nito?
Nasa around 600 pa rin.
600,000 pesos. Ang mahal. <laughs> O, ito naman. Ito, ano to? Ano to? Road bike?
Yeah, road bike din po.
Hindi. Road bike din. Anong tawag dito? Colnago Carbon Fiber?
Yan yung C60.
C60.
Yan na yung mga lumang model natin ng C-Series.
Wow. Pero ang ganda ah. Magkano naman yung ganito?
Nasa around 300 to 4.
300 to 4. Wow, syempre puro Colnago. Alam nyo, hindi ko alam bakit gustong-gusto ko magkaroon ng ganito eh.
<laughs>
Triathlon bike, no?
Yes po.
Yung ganito ang kagandang bike, magkano?
Nasa 750.
750. Wow. Magaan ba to? Ilang kilo ba? Ilang kilo ba to? Ah, mabigat. Usually mabigat yung triathlon, no?
Opo, kasi yung sa wheelset niya.
Oo. Ito naman sumunod. Ano naman to?
Yan yung ginamit sa tour mismo ni Pogacar noong 2019.
Ginamit mismo sa tour.
Yes.
Magkano yung ganito?
Walang value sa ngayon.
Walang presyo.
Walang value.
Walang presyo.
Ay, paano yung value sa
Walang presyo.
Walang presyo, pero yung value.
Polestar yan? Pero usually magkano, kasi ginamit doon sa tour. Pero hindi ginamit sa tour, magkano yung ganitong bike?
Ginamit, yes po. Kapag hindi ginamit sa tour, around 500 to 6.
500 to 6. Wow, ah. Pero syempre ginamit kasi.
Yes po, ginamit sa tour.
Oh, eto maganda oh, C68. Magkano to?
900.
900,000 brand new.
Yes, brand new. Ito yung naka soft record wireless na. Ito yung bagong labas na Campagnolo. Then, ito yung Hyperon Ultra, yung wheelset. Sagad na rin.
Wow, sagad na to.
Sagad na rin lahat.
Pwede bang pabuhat nito? Wow. Parang ang ganda nito ah. Ah, kasi mataas siya sa akin.
Yes po, 48.5 yung size.
Ano na?
48.5.
Ano ba yung size ko? 40.
Pwede ka sa 42, pwede ka sa 45 eh. 55 kayo sa no?
Ang ganda. Ano na?
55 po kayo?
5'7", 5'6", 5'7".
57.
So, ano yung pinakamahal na bike dito?
45. Ang mahal na bike kapag Nabuo natin yung ganito, yung C60 Ti.
Magkano yung ganitong body frame?
Nasa 415.
Wow, 400. 400,000. Batalya lang. So, doon na tayo sa bike na gagamitin ni Boss Toyo Tumamen Geng Geng. Asan na yung bike niyan? Asan na yung bike na yan?
Ayan, let's go, sir.
So, tara. Tingnan natin yung bike. Ito po yung Colnago dito. Ganda rin to.
Yes po, yan yung sa V4RS. Same model po sa bike niyo, sir.
Ah, parehas to sa ginagamit ko.
Yes po, same model.
Oo. Piti wheelset.
Yes po.
Parehas, no?
Pero yung wheelset nyo is, alam ko is upgraded. Yes po, naka-Shamal yan.
Upgraded din, no? Okay, so excited na ako sa bike. So, ang gagamitin ko naman ngayon ay all-road bike.
All road C68.
All-road C68. Nasaan na yung all-road C68 na yan?
Tara, sir!
Tara! Puro Colnago. Wow!
Ito na po yung sa inyo.
Yan! Yan! Oh! Wow! Ilang kilo to? Gaan!
Hindi ko na siya natimbang.
Anong pinagkaiba ng all-road sa road bike?
Ang all-road kasi parang meron siyang, pwede siya sa medyo malubak-lubak lang.
Ah, parang gravel bike ba to? Iba pa.
Hindi, iba pa. Kasi kapag gravel bike is medyo may ganito na siya. Yung niya.
Ay, spike.
Yes po.
Parehas to ng wheelset ko?
Hindi po. Ito is NV 3.4.
Oh, ha.
Yung sa inyo guys is, alam ko is naka Shamal carbon.
Pero yung ano ba tawag dito?
Same po yung sa...
Same, no?
Opo, sa group set na.
Yes. Pero iba, parehas ba ng ano? Parang iba ito pa ka.
Opo. Ito is naka ano, pinaano ko lang. Naka cleats pa rin kayo sa ano.
Yes.
Yan, tama lang dyan.
Ang tanong ng bayan, magkano to?
Iyan, kapag naka-NV siya, nasa 700.
Anong ND?
NV po.
Ano yan? Ito?
Yung wheelset, yes po.
Ah, so ito mismo to, 700.
Yes, 700.
700,000. So, ba't ang taas? Sakto ba ito sa akin?
Hindi, hindi pa naka ano sir, naka-torque.
Iba bike fit ko pa ba to?
Yan sir, pwede natin sakyan para ano, masukat po natin.
Sige, so ibaba natin to doon.
Tara, hanap yun lang si team.
Baba natin. Ito na yung bike. So, abangan nyo. Siyempre, Colnago Manila. Story to my man. Geng, geng.